Meron palang nagsabi sa akin kung paano daw maiwasan yung taong toxic o kaibigan na toxic. So meaning hindi talaga siya maiiwasan, no? Kasi kung iiwasan mo yung isang kaibigan mo na toxic sa'yo, once na naiwasan mo yan, meron at meron na naman yung isang kaibigan mo na toxic din. Meaning, yung mga yan or yung mga katrabaho natin ganon yung thinking nila, wala ka talagang magawa at wala kang choice, hindi mo talaga sila maiwasan. Kasi nga, yun na yung culture sa utak nila na toxic na talaga. So, I mean, paano mo siya maiwasan? Napakasimple lang dapat mong gawin para maiwasan mo mga taong toxic sa paligid mo. Una-una, yung mentality mo, kailangan manatili kang strong at malakas sa paniniwala mo na kailangan mong labanan sa utak mo yung mga taong hindi naniniwala sa ginagawa mo, yung mga taong toxic sa ginagawa mo. So kailangan maging dream maker ka sa utak mo at hindi mo sila kailangan intindihin yung pagiging toxic nila. Ang pinaka-the best gawin mo, para maiwasan mo sila, magiging bingi ka lang mga taong toxic sa'yo. Kasi once na papakinggan mo sila, so maapektuhan ka. So ngayon, para hindi ka maapektuhan sa mga taong ganyan ang mindset, kailangan maging bingi ka sa mga negative thoughts na naririnig mo sa kanila. And at the same time, mag-focus ka sa ginagawa mo, kung ano man yung ginagawa mo ngayon, na kung saan yun yung bibigyan mo ng atensyon, mag-focus para sa ganon, magawa mo yung mga bagay na, na gusto mong gawin at mag-succeed ka doon. Kasi once na magpapadala ka sa mga taong toxic na hindi iniwala sa'yo, iniwala sa ginagawa mo, walang tiwala sa'yo, so meaning, pag papakinggan mo sila at bibigyan mo sila ng atensyon, magiging toxic ka din. So ang pinaka the best weapon na gagawin mo, sarili mo, magiging bingi ka at magiging bulag ka sa mga taong toxic sa'yo. At the same time, kung ano man yung ginagawa mo ngayon, mag-focus ka lang. Halimbawa, nagninegosyo ka or nagbablog ka, nagiging content creator ka. Yung mga taong nasa paligid mo at kaibigan at kakilala mo, hindi sumuporta sa'yo, ang pinaka-the best gawin mo, ipagan at galingan mo pa para dumating yung time na makikita nila yung pagbabago mo, lalapit at lalapit din yan yung mga taong toxic na yan. Kasi nga, wala silang nakikitang environment na magpabago sa kanila kundi ikaw. Kaya ikaw mismo, hindi mo kailangan pakinggan yung mga toxic na kaibigan mo. So kailangan mo yung mentality mo, kailangan maging super strong ka kasi meron kang goal at meron kang pangarap na gusto mong makuha. Kaya kailangan mo yung gawin. Eh kung nagninegosyo ka naman na hindi sila sumusuporta sa'yo, hindi ka nila sinasabayan at negative sila sa'yo at pinagtatawanan ka, ang pinakagagawin mo, galingan mo, ah, sipagan mo, itodo mo, ihataw mo yan, yung ginagawa mo. Kasi darating yung time, yung mga taong toxic na sa paligid mo, sila din yung unang tao na magpapasalamat at magpapalakpak sa'yo. Alam mo bakit? Kasi isa lang sabihin nila, buti na lang hindi ka naniniwala sa amin at pinagpatuloy mo yung ginagawa mo. Okay? So yun lang po yun, and maraming salamat and God bless. Maraming maraming salamat kay Sir Willow sa nagtanong kung paano maiwasan ang magiging ang mga toxic na kaibigan.
Yun lang po yun, sir, and kailangan mo lang maging strong yung, per- yung mentality mo and yung pang personal mo.